Muling ginawaran ang Cagayan Valley Medical Center bilang Best National Government Hospital sa 24th Gawad Kalasag Awards. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang awarding ceremony at personal na iniabot ang parangal sa CVMC. Ang karangalang ito ay patunay ng dedikasyon at kasipagan ng kanilang buong koponan sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyong pangkalusugan. Ayon kay Antonio, hindi naging madali ang biyahe, pero ang lahat ng pagsisikap ay sulit para sa kabutihan ng komunidad. Ang CVMC ay nananatiling inspirasyon sa larangan ng pampublikong serbisyong pangkalusugan sa bansa. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan. Kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Kundapay. Idol!